Hello po mga kaibigan, good evening po. Ang ating pong vlog ngayon, pagluluto po ng ulam. Ito po yung mga katropa, kaibigan. Ito po yung vlog ko ngayon. Ayan po yung ulam na ano, nilaga na may ano, nilagyan ko po ng tanglad para mabango mga kaibigan. Maulan-ulan po kasi ngayon kaya hindi ko masyadong marinig. Ito po mga kaibigan. Ito po yung aking vlog. Nagluluto po ako ng ulam. Ang tawag po niyan, ano, nilaga po. Ito po ang ano, yung partner po, gulay. Ito po. Saka ano, yung isa, adobo po mga kaibigan. Ito po mga katropa. Saka ito, malunggay. Yung malunggay para po sa nilaga, imimix ko po mga kaibigan. Kaya ito po yung aking vlog ngayon kaibigan. Magluluto po tayo. Ito. Nilagang baka po mga kaibigan. Pampaswerte po ngayong New Year. Saka yung adobo. Nilagyan ko na po ng gulay mga kaibigan, yung aking nilaga. Yan po. Yung malunggay po yung panghuli mga kaibigan. Tikman po natin mga kaibigan kung sakto ba ang ano, timpla.
The best mga kaibigan. Okay. Yan po. Lagyan na natin yung malunggay mga kaibigan. Panghuli. Malunggay. Dagdag katikso sa protina yung malunggay mga kaibigan at katropa. Samahan nyo na po ng ano, malunggay kasi protina po yung malunggay. Yan yun po yung the best mga katropa at kaibigan. Ganin-ganin niyo po siya para malumambot yung kanyang buto, yung parang tinik mga kaibigan, para medyo lumambot. Mahirap po kasi himay-himayin eh. Tikman natin ulit kaibigan kung pasado na ba. Tikman natin ulit mga kaibigan. Okay, the best. The best pa sa alright. Pwede. Pwedeng pwede mga kaibigan. The best pa sa alright. Tatakpan na natin mga kaibigan katropa. Okay, okay.
Ayan o, kaibigan o, nanay ko sarap na sarap. <laughs> Pwede na ako magtayo ng ano, restaurant, no? Oh, sarap na sarap, oh. <laughs> Ayan o. Ayan yung baka. Nailuto ko na. <laughs> Ayan o, sarap na sarap kaibigan, oh. Dandahan lang. <laughs> Fruit cocktail kaibigan, yung prutas. Yan ang ano, kakainin niya. Regalo ko yan sa kanya para lumakas. Ito po yung regalo ko sa kanya mga katropa at kaibigan, yung fruit cocktail para lumakas po ang kanyang resistensya. Kasi mahina na eh. Matanda na eh, seventy-six years old na eh. Kaya ito yung ano ko sa kanya.